Naghain na ng resolusyon si Senador Bong Go para hilinging maimbestigahan sa Senado ang war on drugs. Tatlong komite ang pinagpipiliang mangunguna sa pagdinig, pero malabo na raw mapunta yan sa komite ni Senador Bato de la Rosa. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Formal nang naghain ng resolusyon sa Senado si Senator Bong Go. Ito ay para hilingin sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ni Senator Bato de la Rosa na imbestigahan ang war on drugs ni dating Pangulong Duterte. Ang problema, mukhang malabo ring mangyari ang gusto ni Go dahil bukod sa nakabreak pa ang Senado, kumbinsido rin si Senator Risa Hontiveros na mas mainam kung Committee of the Whole na mismo ng Senado ang magpatawag ng hearing, imbis na ang komite lang ni De La Rosa. Dahil pareho lang sila ni Go na dinidiin sa extrajudicial killings noong drug war. Bukod sa Committee of the Whole, una nang sinabi ni Senate President Chiz Escudero na pwede ring tumutok sa Senate inquiry ang Blue Ribbon o Justice Committee ng Senado. Kung anuman ang mapili, rerespetuhin pa rin daw ni Hontiveros kung magtatanong o sasagot din sa hearing sina Go at Bato. Pero sana raw dumalo rin si dating Pangulong Duterte.
At least si Duterte, hindi naman siya senador. So kung imbitahan siya bilang resource person, posibleng may marinig tayo sa kanya na dagdag or mahingan siya ng mga documentary submissions.
Sabi naman ni De La Rosa, ayos lang sa kanya kung ibang komite ang humawak sa pagdinig. Pero sinabi na rin niya dati na mas malaki ang tsansang dumalo sa Senado si Duterte kung komite niya ang mag-iimbestiga sa drug war. Para naman kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, hindi kawalan sa gagawing investigasyon kung magpakita o hindi ang dating Pangulo. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.